Vhong Navarro at Jhong Hilario excited na sa dance concert ng kanilang dating grupong Streetboys. Narito ang iSpotted report ni Anton.
Magkakaroon ng dance concert ang Streetboys sa darating na November 8 sa New Frontier Theater sa Araneta City. Pinamagata itong SB90 sa The Streetboys Reunion Dance Concert kung saan excited na ang dalawang original members sa sina Jhong Hilario at Vhong Navarro. Ayon kay Jhong, sobra-sobra ang saya niya dahil matapos ang mahigit 3 dekada ay magsasama-sama ulit sila. Masaya raw siya dahil nagkasundo-sundo ang kanilang mga oras kung saan nahirapan lang daw sila sa apat nilang ka-member ng mga OFW na. Mabuti na lang daw at nagtugma-tugma din ang oras ng apat na sina Joseph, Spencer, Michael at Sherwin. Dahil ito kaya't nagdesisyon na sila na ituloy na ang kanilang reunion, lalo na at hindi na sila bumabata at gusto rin nilang magbigay ng pasasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa kanilang grupo since day one, kaya't ang reunion daw nila ang kanilang regalo sa kanilang fans. Samantala, inamin naman ni Vhong na may naramdaman na silang sakit sa likod, pero masarap daw isipin na sa loob ng 31 years ay wala silang kontrata at verbal lang ang naging usapan nila sa gagawin nilang dance concert. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.